Tayo kay Tokayo, Boss Dante. Wala ba? Good morning, boss. Punado ko para wala kang boses.
Kakakanta to kayo.
Kakanta, yan. Boss, magkano ngayon itong panigang natin na sili? Asking price. Ah, Tokayo, magkano yung asking price natin ng sili ngayon?
Yung sigang, babay, 15.
Dami, oh. 15. Ang dami mong sili. Ano? Saan ba galing yan?
Puro Gabaldon.
Gabaldon. Eh, yung Taiwan natin.
Sandaan na
Ay, bumaksak presyo. Sa'yo ba yung talong na yan? Ano yung talong na yon?
Mucho.
Mucho, magkano yung mucho natin? Isang bundle.
38 tatuloy.
38. Ay, ang gaganda. Ang gaganda ng ating mga gulay. Tokayo, may bisita ka ata.
Mga biyahera ko.
Ah, biyahera mo.
Hanggang 17.
Boss, kumukuha na ang gulay sa iyo.
Ito.
Oo.
Ito, bumibili. Ito, nagde-deliver.
Ah, nagdi-deliver. Eh, saan galing, saan, anong dinideliver niyang gulay?
Gabaldon.
Gabaldon. Anong gulay yung dinadala niya?
Ayun, yung sitaw na maganda na yan.
Ay, anong sitaw yun?
Kasi malalaki yung sa kanya.
Anong sitaw yun? Bulacan. Magkano nga yung asking price?
17.
One.
Sabi niyo po kasi siya kumukuha ng malalaki.
Okay.
Eh, pinsan ko, sabi ko sa pinsan ko, kukuha pa siya papaya.
Good morning, ma'am. Ma'am, ma'am, ano po ang pangalan niyo, ma'am?
20 daw sa kanya.
Pa? Jing. Jing. Ayan si Madam Jing. Taga Gabaldon po ba kayo? Ang dinadala, sitaw lang po ba ang dinadala niyo? Wala na iba, yan. Ayun, di ko makita yung sitaw niyo. Yan doon, no?
Dante.
Yan. Salamat po, Madam Jing. Isa po sa magandang biyahera ng ating Tokayo. Tokayo, salamat. Yan. Andito po ulit tayo kay Nanay Mena. Nanay Mena, good morning po. Yan, makikita ka uli ng iyong paboritong anak na nasa Saudi. Laging tuwang-tuwa yun, kinakamusta ka lagi. Yan. Ate Mena, ano po itong upo natin? Gapang, ano yan?
Balag, 15.
Oh, yung balag, 15. Yung gapang po?
5.
5. Ay, ang ganda ng sitaw mo nga ba? Anong sitaw yun? Arlina, anong sitaw yun?
Mega.
Omega. Magkano po asking price? 1.5, yan. Ay, kay anong ano yan? Anong palaya?
Ano po, mestiza.
Mistisa, parang si Kay. Mistisa. Magkano, Madam Kay?
40.
40. Sa pipino natin puti.
Ano po?
Ay, <laughs> nakunan ko ng camera. Eh, slow motion natin, 25. Yan, 250, yan. Maraming salamat. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay dito na dumating kay Ate Baby. Yan. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano na ngayon yung okra natin?
Oh, 18 ang asking pero nabigay niyo ng 17. Yan. Eh yung Taiwan natin. Ay, baksak presyo yung Taiwan ano. Bumagsak yung ano, yung Taiwan. Eh yung piya natin. 20. Yan. Ayan yung piya nyo. Hindi yan Sophia, parang Sophia. Meron din siya ngayon yung ampalayang bonito, magkano?
20, 15, ganyan na lang.
Mababa yata ang presyo ngayon ano.
Eh, may pangit kasi.
Oh. Yung upo natin, balag ba yan? Magkano yung balag?
150 na tuloy.
150 na tuloy. Ito ang ating siling panigang.
12.
12. 120 per bundle. Kanina maraming sitaw si Ate Baby. Mega, no? Ito mahaba. Magkano yung isang ganitong bigkis?
180 yung ganyan.
Oh, malang sitaw ngayon, 180. Isang ganito, ilang kilo to?
Eh, mga 2 kilo yan.
Maaari natin tingnan natin. Ayan. Ayan, para ano. Ayan. Ayan, oh. Ay, isa't kalahati lang. Isa't kalahating kilo. Pero ito, pag isang bigkis binili, 180. Yan.
Hello?
Okay. Salamat, Ate Baby. Good morning, mga kagulay. Yung mga kagulay ni Ate Baby, yung magaganda at masisipag na kagulay. Yan. Araw-araw po nakikita sila sa ating video. Yan. Baka may gusto kayong shoutouts, madam.
Shout out ulit sa mga mahal ko sa buhay.
Yan, ganyan sana. Eh, kayo naman, madam. <laughs> Inaantok daw siya, inaantok. Oh. Okay. Salamat. Dito po, alam, ay, medium lang itong Madam Ella, medium lang to. Magkano ngayon medium natin isang kilo, asking price? O, 100. Ayan o. Eh, yung malaki po natin, bilog na malaki. 105. Mahal pa rin talaga ang kamatis. Nueva Vizcaya, no? Eh, yung gabi natin na sinibuyas.
700.
700, yan. Maraming salamat. Ay, may mesa ka na, Madam Ella. Yabang. Maasenso na, may mesa na. <laughs> Yumayaman na po yung kaibigan natin. Salamat! Sa pwesto ni Ate Baby, wala si Ate Baby. Pero andito yung kanyang dalawang matikas na kamador, eh, no? Si Boss Jeff. Yan. Alamin natin yung ano. Si Rapi pala, Rapi. Alamin natin yung presyo ng kanyang bonito, pipinong puti.
Binabati ko nga pala dyan yung mga minamahal ko dyan sa Santa Monica, America. Ingat kayo dyan.
Magkano yung ano natin ngayon, sigarilyas natin? Asking price.
1.5! Sa halagang 1.5, makakabili ka ng sigarilyas na maganda at fresh.
Ang pag ito, mahal uli na. Itong pipinong puti,
Ayan, ganyan po, 25.
25. Anong kalabasa yan?
Asking po yan. Ayan po, 18 lang.
18.
Miracle!
Miracle. Ayan, asking price lang po yung tinatanong natin. Eh, yung bonito natin.
Ito po, 20 po asking.
Yan. Hindi niyo po natatanong itong sakadoro na ito. Ito yung paborito ko dito na Na isa sa masipag, magandang lalaki na laging nandito dito.
Yes.
At saka walang hilig sa babae.
Yes!
Di ba, boss? Walang hilig sa babae. Good boy. Oh.
Sila ang mahilig sa lalaki. Mahilig.
Ayun, ganun sana. Oh. Eh, shout out mo naman yung mga ano mo, fans mo. Oh.
Sige ka po. Diyan na lang kamo kayo sa bahay, huwag na kamo kayo lalabas.
Ayan. Oh, sige, salamat. Ayaw i-shout out na ako.
Naiya!
Naiya.
Kakalantara.
Ayan, okra. Ay, magkano yung okra natin asking price?
Ay, sa okrang maganda na to.
Oh. Maganda eh. Magkano yan?
Sa ganito.
Magkano?
20 yata.
20? Okay, thank you. Isang mapagpalang araw and a blessed Sunday, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is June 30, araw po ng linggo. Isang napakainit na araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga kalakal na gulay. Tandaan niyo po ha, ang itatanong natin ay ang kanilang mga asking price only. Hindi pa po yan ang final prices dahil ang asking price na yan ay maaring bumaba pag tumawad ang mga nangangalakal o bumibili ng mga gulay dito sa ating baksakan. At bago po tayo mag-update, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe my channel, Dante V Mr. Palengke, para po naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at bigyan po natin ng isang magandang like. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po. Samahan niyo na po akong mag-update.
Dito tayo sa kaibigan kong si Dory, ang kuratsa ng baksakan. Alamin po natin yung presyo ng kanyang yan o, talbos ng sili, upo, ampalaya, okra. My friend, ay, ang ganda ng damit mo ngayon, makapal. Magkano itong ang talbos ng sili natin ngayon? Ang lalaki ng dahon, no? Ha? 70. Yan. Ano itong ampalaya mo, mistisa? 55. Ang baba ng ampalaya. Ano yung sitaw mo sa harapan? Anong ano yun? Anong, ha? Bulacan, magkano yung Bulacan, White?
1415.
1, 4, 1, 5. Yung okra natin, magkano?
15.
15, yan. Eh, nasa likod niya po, nasa gilid niya po yung aking idol. Salamat. Idol, magkano yung patolang palikpik mo?
15.
15 din? Ayun, 15. Ang daming patola ni Idol. Ito kay Machete, may nakita akong ano, pipinong bakla. Machete, magkano yung bakla natin ngayon?
35 po ang
35. Ito siya, may down siyang ano, na talbos ng sili doon, malalaki ito. Magkano itong ganito?
Yan po, 60.
60, yan. Ito, oh, ganda. Oh. Ayun, Taiwan mo ngayon?
Taiwan po, 100 po ang asking.
100, ang baba na. Bumaba. Baksak presyo yung Taiwan. Yung okra.
Okra, 200.
Salamat, Machete. Good morning, Boy Toro.
Good morning, good morning.
Ayun, ganun sana. Totoy Toro po yan ang ating baksakan. Ayan, si Totoy Bibo. Totoy Bibo, ano yan? Almusal merienda. Almusal merienda. Ayan po ang ating Totoy Bibo dito naman sa ano, sa baksakan. Ito mayroon sultan ng aking kaibigan si Ate Mila. Sultan, isang bundle 80 daw. 80. Ere, kagaganda ng luya. Madam, magkano yung luya natin ngayon? 1.5. Yan. Yung in-interview ko dito, takot na takot humarap sa akin sa camera. Yun, tumalikod pa. Oh, yun, nagpunta pa sa pader. Ayun. Nagtago pa doon. <laughs> Ayaw makuhanan po ng camera. Pero kagaganda po ng luya nila, 1.5. Medyo bumaba na po yung luya. Dati nasa 200 eh. Yan. Salamat! Wala na ako, malis na ako. Ayan po, oh, ang daming magandang mais na dumadating ngayon. Mais na dilaw, mais na puti. Ayan. Si Madam Nicole. Alamin natin yung asking price ng kanilang mais.
Na, ikaw naman.
Madam, magkano yung dilaw natin ng asking price?
300 po.
Yung puti.
35 po na
Ah, yun, 35. 350 ang isang bundle ng puti. Sa dilaw naman, 300. Mas mahal ng 5 piso yung ating mais. Dan saan galing yan? Caudillo?
Dito lang din po, hindi po sa
Ah, dito lang din sa ano?
Nueva Ecija.
Ah, Nueva Ecija, yan. Okay, salamat. Kagaganda ng mais, ano? Wala si Ate Nico dito. Dito po, may magagandang kamatis sa magpinsan na pogi. Si Boss Ed, sa si Boss John John. Boss Ed, Boss John, magkano ngayon ganito natin kamatis? 100? Oh, yeah, talagang ginto ang ating ano, ang ating kamatis. Vizcaya to, Boss John, ano? Yan, yan. Wala pa rin mani.
Wala pa rin.
Yan, mahirap ang mani ngayon.
Mahirap maghanap ng mani ngayon.
Oo. Ha, pero magkano isang kilo ng mani ngayon?
Ngayon, mani. Nagkano siya ng 75, 70.
Yan, 75, 70.
Ang wholesale nun, sa papatak ng 65.
65, okay. Salamat, boss Ed Kong Pogi. Dito kay Ate Bunso, medyo dumating na yung mga gulay niya. Good morning, Ate Bunso. Medyo dumating na yung gulay mo. Oh.
Kadarating lang.
Ate Bunso, magkano ito ganito natin, ano, domino?
Ayan, nag-alis ako ng 30.
Oh, nag-alis si Ate Bunso ng 30, 300 per bundle. Eh, ganito natin Sultan kalaki.
Eh, asking ko dyan, 70, pero wala pang tawad.
Oh, 70 ang asking.
Alanganin ang laki eh.
Oh, alanganin nga. Medyo, ano eh, alanganin medyo small eh, no?
Pero walang tawad.
Eh, anong talong to?
Mucho, mucho, pero luma na.
Magkano yung mucho? Magkano yung asking price?
Kahapon, nakalis ko ng ganyan, 20.
Napakamura, no? Eh, yung ano na, ayun, yung 35.
Pero yung malalaki, 35.
Mucho din yon. Eh, yung Taiwan natin, ito bumaksak eh.
Hindi naman ako ng
Oh, bumaksak na na from 1.5, no? Ngayon, 19 na lang, oh.
wala pang tawad.
Wala pang tawad.
Joan!
Asking price yun, pag tinawaran pa, ano.
Ito, Taiwan.
Eh, yung okra mo?
Yung okra, nagalis ako ng 15.
15.
Alanganin na yung mga itsura.
Oh, eh, yun ang ano, mababa yata yung siling panigang.
Panigang, wala pang tawad, mabababa.
Mababa yata, eh, magkano yan? Asking.
Parang bumaba, pang daw lumalakad doon.
Oo. Mababa po ngayon ang siling panigang natin. Pati yung ano, yung Taiwan bumaba din. Yan, salamat Ate Bunso. Boss, anong kalabasa yan?
Gracia.
Ito palang grasya. Magkano ganyan asking price ng bundle? 18? Ano yan? Bali, 10 kilo? Bali, 180 ano? Eh, yung ano natin ngayon, sibuyas na ganitong pula. 600. Napakamura po. Salamat.
Alamin natin tong ano. Boss, magkano ngayon yung ano natin, galyang?
Ay, dyan po.
Yung ganito.
Baba lang ko, 40.
48. Eh, yung ganito, ang laki naman, no?
Dyan po. 30.
30, yon. Gaganda. Salamat! Ito kay Kuya Imo. Kuya Imo, magkano yung saluyot natin? Isang tali? 10? Anong talong to? Magkano yung Propelica? 200? Napakamura naman pala, no? Ayan o, Propelica, 200. Salamat! Ha? Yes, siyempre. Baka gusto mo mag-shoutout. <laughs> Pag nag-shout, makikita ka mamaya, panoodin mo. Ito, may papaya. Ang gaganda ng papaya ni Ate Mian. At, ay, oh, papayang hilaw. Oh. Ayan. Tapos may kalabasang haba rin siya. Alamin natin yung presyo ng ano, papaya. Ate Mian, magkano yung papaya mo ngayon? Ha? 15. Eh, yung ano natin, kalabasang haba? 25, yan. Salamat. Ngayon lang uli kasi nagtitinda to si Ate Mian. Eh. Matagal na wala eh. Yan. Ngayon, araw-araw uli siya. Dito tayo, may pechay pati mustasa na kay ano. Ayan o. Good morning! Kagaganda ng pechay ni Boss Junjun, no? Pechay pati mustasa. Boss, magkano na yung pechay natin ngayon? Asking price lang.
25 pero tumataas sila 20.
Ayan, tawad nila 20. Eh, yung mustasa?
Ganon din, pareha, same price siya.
Parehas. Saan galing yan?
Gabaldon, Gabaldon.
Gabaldon. Mga taga-Gabaldon. Ito po yung inyong pechay pati mustasa.
Magkano po yung pechay? 2.5 po.
Pinakamaraming tinda po ng pechay mustasa dito si Boss John John. Ayan. Salamat. Ay, may nakunan po tayong kagulay natin. Model po ng buho. Yan, nakahawak sa buho. Ayan po, bumaba yung ano, bumaksak yung presyo ng mustasa pechay. Ayan, marami din kasi ngayon dating. Ito yung kaibigan ko. Kung kaibigan ko to, simple lang to. Lagi lang nakaano dito eh. Nagmo-monitor sa kanyang mga dumadating na gulay. Kaibigan, kamusta na? Kamusta na yung kalakal natin?
Bumaba.
Bumaba. <laughs> Halos lahat yata ng gulay bumaba eh, no? Kaya anong talong yung kaibigan?
Propelica.
Magkano yung propelica niya? Asking price lang.
30.
30. Ito, mistisa ba to? Mistisa? Magkano yung mistisa?
5-5.
Ah, kamusta naman yung love life natin?
Madami.
<laughs> Lagot ka. Lagot ka. Hindi, nagbibiro lang po yan. Good boy po yan. Alam mo naman yung kaibigan. Yung kaibigan natin mapagbiro eh. Pag dito may nakabundle pa ng kalabasa na grasya. Ilang kilo to? 10? Magkano ba isang bundle?
180.
180. Ito po yung Gracia. Eh, magkano na po yung sibuyas natin ganito?
20.
620. Sa sampalok po natin, magkano?
Naiwan lang ng gera.
Oh, naiwan lang dahil.
Hindi ko alam yung presyo.
Sayang naman, ano?
Pero babalikan, dyan lang naman.
Oh, okay, salamat po. Yan dito, maraming ano, Supremang kalabasa. Madam Ara, magkano yung kalabasa natin Suprema? Ang gaganda.
38 po.
Oh, medyo umangat siya. Saan ba galing kalabasa natin ngayon?
Tabangan po.
Oh, dito lang po yan sa lalawigan ng Nueva Ecija, sa Pantabangan. Mga taga Pantabangan, ito po yung kalabasa niyo magaganda. Okay, Madam Ara. Maraming salamat, Madam Ara. Ere, labong oh. Madam, magkano na yung labong mo?
5 po. 27, 25.
25, 27. In fairness, kaganda ng labong oh. Kaputi, kaganda, kalinis. Tanong natin yung puso. Ate Glo, magkano yung puso ngayon? 20? Maganda. Eh, sa gabing galyang? 45.
Dante V yung
Ito nga sa pwesto ni Ate Maris, wala si Ate Maris eh. Sir, magkano itong patola natin palikpik na asking price? 18. Ano yung upo natin? Balag? Gapang. Balag? Magkano po yung asking? 17. Yeah, 170 per bundle, 17 per kilo. Dahil 10 kilo siya, 170. Basta po isang bundle dito, 10 kilo. Maliban na lang po sa kalamansi kasi yung isang burike ng kalamansi, 30 kilos. Sa sitaw naman po, ang pinag-usapan natin doon, big kiss. Pere, kay Ate Ana uli. Ate Ana, magkano yan sa luyot? Wala pa rin pagbabago, 12. Ngayon talbos ng kamote. Oh, 12. Yan ha. Dalawang beses tayo nagkapag-interview sa luyot, 12. Eto, kay ano, kay Mylene, muntik ko na malimutan. Good morning uli, Mylene. Mylene, magkano na yung big? May pagbabago ba?
50 po.
Ah, wala pa rin pagbabago na 50. Sa medium natin, 38, sa small.
38 po. Sa small, 200 po.
Yan. May nagtatanong ng kamoting ube. Magkano yung kamoting ube?
Ano po, medium po.
Magkano? O, yung medium na kamoting ube, 30 yung medium. Eh, yung big, yung malaki. 45 yung malaking kamoteng ube. Sa nagtatanong po ng ube, ah. Eh, magkano yung sampalok natin ngayon?
50 po.
50. Ganun pa rin, walang pagbabago. Yan. Salamat, Maymay. Wala yung bata ngayon.
Wala po eh, nagbakasyon po eh.
Bakasyon. Dito tayo kay Parin John John. Eh, ito yung kagulay natin. Madam, ano nadala yung gulay ngayon?
Taiwan po, tsaka panigang.
Taiwan. Oh, yan. Madam, anong pangalan niyo ulit?
Mia po.
Ha? Ano ba?
Mia po.
Mia. Madam Mia, taga saan po kayo?
Tagaligaya po.
Yan, Tagaligaya. Yung maganda nating ano. Ayan. Ayan, si Boy Bibo. Boy Bibo, ano bang problema? <laughs> Yan. Eh, maganda natin taga-dala ng Taiwan ni dito kayon Dante. Kaganda. Ito sa pare ko, alamin natin. Pare, ano yung ano mo, yung talong mo? Ano yung talong natin?
Eh, yan, ano yan, mucho.
Magkano mucho?
Ay, nakuha na po yan eh.
Magkano yung mucho natin, pare?
Eh, 30, ganyan.
30, 32, yan. Nagbibilang na ng salapi ang aking pare.
Nagbabayad na ako ng utang.
Ubus na yung paninda niya. Eh, yung ganito natin talbos.
Eh, yan, mga 60, 50.
60, 50.
Sandaan.
Wala pa po akong nakikitang mga kalamansi dito. Dati marami na mga kalamansi ganitong oras. Pero wala pa po. Ayun, dati na yung split yata. Magtingin pa rin. Ayun. Madami biya, magkano kalamansi natin ngayon? Magkano yung kalamansi natin ngayon? Wala yata ang kalamansi.
Nung oras pa kaya?
Ayun o, meron no. Magkano kaya yung ganyan niya? Yeah, ito pala. Kadadating lang. Boss, magkano yung ganyan yung ating kalamansi ngayon?
Oh, ilan siya?
Isang burike. Ayan, dos, dos daw. Pero, yan, dos, dos daw. Pero walang dating ngayon. Walang dating na kalamansi ngayon. Kaya medyo angat siya ngayon. Dos, dos. Angat ang ating kalamansi. Si Madam Ibiang lang po yung may ano ditong kalamansi. Ayan.
Dito? 30.
Nandito rin kay Ace, no? Walang kalamansi. Kay Madam Luz, wala din kalamansi. Kay Ate Marita, wala din kalamansi. Kaya yung kalamansi ngayon medyo angat. Pag may dumating yan singit, lalong mas mahal. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga aking kapwa Cabanatueño, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga presyo ng mga gulay. Ngayong araw po ng linggo dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo ang wala po natin din nakikita ngayon yung mga kalamansi kasi dati ganitong oras dumadating yung mga kalamansi. Yung pechay naman po at pati mustasa, bumaba po dahil ayan, dami pong dating na mustasa sa pechay. Ang nawawala, kalamansi. Ayun, may kalamansi. Bagong dating, tiyak, mas mahal to. Ayun oh, dito pala may kalamansi, kay medyo panigurado to.
Ayan, oh. Isko, magkano ngayon kalamansi?
Let's go, tutu.
Oh, tuto. Talagang tuto. Yan, bagong dating yung kalamansi, oh. Tuto talaga. Medyo angat ngayon ang ating kalamansi.
Ah, sige boss.
Yan. Mga kapalengke, muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po sa ating next video. Magdala po tayo ng ating payong pag kayo'y mamamalengke o mangangalakal dito sa ating baksakan dahil napakainit po. At siyempre, huwag niyo pong kalimutan uminom ng maraming maraming tubig. Ang isa po nating poging kaibigan. Ayan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Yan, oh. Mahal ang kalamansi ngayon. 2, 2.